Kaya mga kaibigan at mga kabarkada ng Barça, ngayon ay welcome kayo sa isang bagong video, isang bagong video ng Once Potenciales. Alam kong gustong-gusto nyo ito at palagi nyo itong hinihiling sa channel. Gagawa tayo ng bagong Once Potential at mukhang ito ang mga plano ng Barça para sa season na ito. twenty-five twenty-six, tunay na nakakabaliw. Nasabi ko na ito dati, nakakatakot ang Barça, pero ganun din sila nung nakaraang taon kung kailan nanalo tayo ng tatlong mahalagang titulo. Naniniwala akong gusto pa ni Hansi Flick ng higit pa. Sina Flick, Laporta at Deco ay mahusay magtrabaho. Nasa simula pa lang tayo ng transfer market pero ginagawa na nila agad ang dapat. Gustong gusto ko yan. Tara, simulan na agad ang video na ito. Ayokong mag-aksaya ng oras, kaya direkta tayo sa potensyal na starting eleven. By the way, pindutin mo na agad ang like button, pindutin mo na ngayon din, pindutin mo ng todo. Uy, sa live laging maganda, pero sa video gusto ko mas maraming mag-like. Kaya gawin mo na ngayon. Tingnan natin kung makakagawa tayo ng record ng likes para sa napakagandang video na ito. Simulan na natin sa potensyal na labing isa na ito. O sige mga kaibigan, panibagong araw sa F U T B I M para tukuyin ang possible starting eleven ng Barça. dalawang libo't dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't anim, kasama na si Hansi Flick na medyo baliw at sabik na simula ng season. Pareho lang tayo, siyempre. Para makita ang bagong Barça na ito, isang Barça na sa tingin ko, sa pananaw ko, hindi kailangan ng maraming pagbabago kumpara sa ibang mga koponan na nakikita ko dyan. Halimbawa, ang Liverpool na nakita kong gumastos ng milyong euro, mahigit ng isang daan at limampung milyon na ang nagastos ng Real Madrid, halos pa dalawang daang milyon na, sobrang laki talaga. Sa tingin ko, hindi ito kailangan ng Barça ngayon. Kami sa napakagandang signing na ginawa namin at sasabihin ko sa iyo, sa tingin ko siya ang pinakamahusay na goalkeeper. Espanyol siya ngayon, wala pa sa seleksyon, pero makakapasok din, tiwala ako. Nakuha na ng Barça si Joan García bilang bagong goalkeeper ni Flick sa Football Club Barcelona. dalawang libo dalawampu't lima, dalawang libo labing anim. Maraming paliwanag kay Ter Stegen pero sinasabi ko si Joan García mauuna sa kanya. Marc-Andre Ter Stegen, kaliwang likod kay Balde. Itatanong nyo, pareho ba ito ng depensa noong isang taon? Sasabihin ko lang ano ang babaguhin nyo sa depensa noong nakaraang taon. Ibig sabihin, halos wala namang kailangang baguhin mga pare. Ang siguro kailangan lang baguhin ay magkaroon ng mas maraming manlalaro, siguro bilang pamalit, di ba? Habang nagkokomento, ilalagay ko na rin dito. Opisyal na starting eleven ng Barça. Mag-ingat dahil meron tayong unang pagkakataon dito para mapabuti ang depensang ito. Ano kaya ang iniisip ni Hansi Flick? Ano kaya ang iniisip ni Deco? Iniisip nila na kailangan nilang magkaroon ng isang manlalaro na maaaring maging ganito. Halimbawa, pakinggan mo, si Joao Cancelo, isang dating kilala na ngayon ay nasa Al Hilal, at si Joao Cancelo ang maaaring maging taong magbibigay niyan. Bueno, pahinga na kailangan ni Koundé na halos buong nakaraang season ay naglaro. Siyempre, kung sakaling hindi dumating si Cancelo, nandito naman si Hector Fort, isa pang manlalaro na sobrang angkop, isang manlalaro na mahusay din. Pero sa prinsipyo, si Cancelo na alam niyo naman ay napakamaraming magagawa. Kaya niyang maglaro sa kanan, kaliwa at gitna ng midfield.
Bihira niya itong gawin pero nagawa niya ito minsan gaya kay Pep Guardiola sa City. Kaya sa simula si Cancelo sa kanang likod at si Balde Balde sa kaliwa na tingin ko ay magiging pangunahing starter. Gayunpaman, gagamitin natin dito si Grimaldo, manlalarong di pa nababanggit para sa Barça sa merkado. Nagiging sobrang maingat siya. Pero si Grimaldo mismo ang nag-alok sa Barça Madrid at Atletico de Madrid. At siya ay isang manlalaro na ako. Sa totoo lang ako mismo ay gustong-gusto ko. Kaya posible ba na dito bilang pamalit kay Balde ay si Grimaldo rin? Siyempre, inuulit ko, para sa akin ang depensa dapat ay masasabi kong pareho pa rin. Kasama si Balde at si Koundé mismo. Kaya para makita nyo na totoong interesado ang Barça sa magagaling na manlalarong ito. Uulitin ko kung ano para sa akin ang panimulang labing isa. Tinanggal si Cancelo, pinalit si Koundé, tapos pinasok si Balde. Ito ang depensa at naniniwala akong handa na silang maging katulad ng Barça ngayong taon. Isang kanyon, tunay na kanyon. Para sa akin, alam ni Hansi Flick na hindi niya kailangang gumastos ng malaki ngayon. Teka, gagastos ba siya? O gumastos na siya kay Joan García? O pati yon. Pero gusto kong makita ninyo ngayon at gusto kong sabayan ninyo ako sa pagkwenta. Sentro ng midfield dito, sigurado akong malinaw ito sa lahat. Ibig sabihin, si Pedri kasama si Frenkie de Jong, si Pedri kasama si Frenkie de Jong. At sa unahan, gagamitin natin si Dani Olmo, okay? Magbabago tayo dito at gagawa ng iba't ibang opsyon dahil nakakabaliw na ito. Tingnan mo ang labing isa ng Barça, pindutin ulit ang like button. Kung may hindi pa nakakagawa nito, binibigyan kita ng pagkakataon ngayon na gawin mo na kasi itong labing isa ng Barça ay talagang kaiibigan para ito sa mga tulad nating mga kules, di ba? Excited na ba tayo sa simula ng season? Bakit ko nga ba ito nasabi? Dahil ang midfield na ito ay pwedeng magkaroon ng maraming kombinasyon. Sobrang daming kombinasyon. Bakit? Meron tayong Fermin Fermin na pwedeng pumalit kay Dani Olmo sa posisyong ito at nakita rin natin na kaya ni Pedri maglaro bilang attacking midfielder. Pwede rin nating ilagay, syempre, si Gavi. Pwede nating ilagay si Casado. Ang dami talagang pagpipilian dito. Si Derek Garcia, hindi pa nabanggit kanina. Pwede rin siyang maging pamalit sa central, tagiliran at gitna ng midfield. Sobrang angkop talaga ang team na ito, pati na rin si Ronald Araujo. Pwede natin siyang ilagay sa central, kanang central o kanang tagiliran. Anong sabi mo? Kapag kalaban ng Madrid, ilang beses na pigilan ni Araujo si Vinicius, kaya pwede rin siyang ilagay sa posisyong iyon. Sa madaling salita, kung pag-uusapan natin ang gitna ng field, malinaw na malinaw sa akin, naniniwala akong magpapasaya sa atin ng husto ang Barça na ito. Sigurado ako, wala akong kahit anong pagdududa. Hindi pa natin napag-uusapan si Marc Bernal, nakakaunti pa lang nakita dahil maaga siyang na-injure nung nakaraang taon. Sigurado ako na ang Marc Bernal na makikita natin ngayong taon, kung hindi siya ma-injury, ay kamangha-mangha. Ibig sabihin, isipin mo na lang yung gitna ng field na nakikita natin dito, talagang kamangha-mangha na, pero siyempre, kailangan pa nating idagdag tulad ng sinabi natin, di ba? Casado Bernal, mag-ingat sa mga batang paparating sa likod.
Sa Barça Atleti, nandun din si Ibrahim Diarra, isang kahangahangang manlalaro. Hindi pa natin napag-uusapan si Jofre Torres. Siyempre, sinusubukan nating pag-usapan ang mga bagong recruit. Pero mag-ingat sa mga paparating, sa mga susunod pa. May mga batang manlalaro sila at nananatiling top ang La Masia bilang youth academy sa mundo. Muli itong magpapasaya sa atin. At mangyayari iyon taon-taon gaya ng patuloy na nangyayari. Maswerte tayo sa mga ganitong manlalaro dahil hindi lahat ng koponan ay pwedeng kumuha agad mula sa Youth Academy. Ginagawa ito ng Barça taon-taon at oh, tingnan mo, ayan na. Lagi silang matagumpay kaya tulad ng sabi ko, maswerte talaga tayo. Taas ingat, para sa akin ito ang itik na nangingitlog ng ginto ng football sa Barcelona. Bakit? Dahil dito, tingnan mo, ito ang unang option natin. Ito ang unang option. Siyempre, kasama si Rafinha, siyempre naman. Walang dapat magduda dito. Si Lamine ang mal. Sa taas, si Robert Lewandowski ang gagamitin natin, okay? Pero sandali lang, sandali lang, kasi dito may mga baryanteng talagang nakakabaliw. Sige, ilalagay ko na rin dito sina Pedri at De Jong. Pinag-aaralan pa ang mga baryanteng ito.
Sa tingin ko mangyayari talaga yan, isang daang porsyento. Bakit?
Kasi halos sigurado na ng Barça si Nico Williams, mga pare. Ibig sabihin, halos kumpirmado na si Nico Williams. Grabe, si Nico Williams, alam nyo ba?
Nasa unahan siya, si Nico Williams kaliwa, Lamine Yamal kanan, Rafinha bantayan. Striker, gitna sa unahan.
Pwede rin tayong tumingin ng iba. Naiwan ko si Dani Olmo, ilalagay ko ulit. Pwede ring ilagay si Dani Olmo dito at si Rafinha ay pwedeng maglaro sa likod.
Maraming pwedeng gawin o iba-ibang kombinasyon.
Mag-ingat din para makapagpahinga si Lamine Yamal. Sinabi na ng Barça at kumpirmado ni Fabrizio Romano na nakuha na nila si Bardghji. Alam nyo na ba, naghanap ba kayo ng impormasyon?
Kami nga, sa totoo lang, na, na-post na rin namin sa aming mga social media ang batang ito na talagang nakakabaliw, isang napakatalentadong kabataan na sobrang galing.
Halos kumpirmado na ng Barça na magsisimula siya sa Barça Atleti pero sasama rin sa unang koponan.
Sasabihin ko lang, kung itong Barça, kung itong Barça na meron tayo dito, na nakikita ninyong lahat, ay mapapalakas pa gamit ang mga ganitong manlalaro. Uh, sinasabi ko sa iyo na magkakaroon tayo ng isa sa pinakamagagaling na koponan sa mundo. Para sa akin, tayo na yon. Ibig sabihin, para sa akin, tayo na talaga yon. Isa rin itong perpektong opsyon kasama si Nico Williams sa unahan ng opensa. Ang dami talagang pwedeng gawing pagbabago at para sa akin, ito ang magiging isang line-up, isa sa mga potensyal na labing isa ng Barça na talagang pinakakinagigiliwan ko.
Ibig sabihin, syempre, sa tingin ko sa simula si Rafinha, sa pananaw ko, ang magsisimula bilang pangunahing starter kaysa kay Nico Williams.
Dito ko ilalagay si Lewandowski.
Ito ang magiging ideal kong labing isa sa simula. Ito ang magiging ideal kong labing isa sa simula. Pero tandaan, napakaraming opsyon ng team na ito. Mga tol, like at subscribe na.
Ito ang Barça Hoy at ibinahagi namin ang posibleng starting eleven na gagamitin ni Hansi Flick sa season dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim.
Kaya alam mo na, Barça kahapon at ngayon. Barça, lagi tayong magkikita sa susunod na video.